Good morning, good morning. Ano kaya niremedyohan na ba? Ah, narinig ko na. Dito tayo sa Utol Christmas Party, Central, Chatter Road. Sila kayo, no? Ito handa ng ano, Utol Christmas Party. Merry Christmas, tol. Ito si, si President ng Utol Wanchay, si Pres Al.
At uh, nandito po tayo ngayon para i-celebrate ang uh, ang nakaugalian natin na uh, Christmas. Uh, ako'y nagpapasalamat at uh, nandito po tayo nagtipon-tipon para mag-celebrate sa taong ito. Lalo uh, nandito ang ating uh, uh, panauhing pandangal na palaging sumusuporta sa hindi lang sa grupong ito kundi sa lahat ng grupo. Ang ating si Sir Labat, si Attorney Melchor Dizon. Maraming salamat. At uh, gusto, gusto ko rin bigyan ng uh, pasasalamat ang uh, ating uh, founder ng uh, samahang ito. Bagamat hindi nakaka-attend na ngayon, ang uh, ating founder chairman, si uh, Ninong Relio Ramos. Ganon din sa mga chapter-chapter ng Utol na halos ah, lahat nandito ngayon. Uh, grupong Saikong, grupong Legend, uh, grupong Tulay, uh, Solid Utol, at uh, <clears throat> lalahatin ko na lang para baka may malaktawan ako. Lalahatin ko na lang pati lahat ng nanonood, lahat ng mga bisita na nandito. Maraming salamat sa pakikiisa sa okasyong ito. At sana mag-enjoy po tayo sa araw na ito. At uh, magsaya, magsaya tayong lahat. Uh, Merry Christmas sa inyong lahat.
Thank you, Tol.
Ah, hello, ah, magandang hapon po sa ating lahat. At ah, Merry Merry Christmas. Kaya tayo narito lahat ngayon ay para ipagdiwang natin ang ating Christmas party. Natin ang mga senior utol na hanggang ngayon kasama pa rin natin. At marami pa rin ang mga dumadagdag at mga bago na naririto. So, ako'y dumadalangin din na sana sa mga parating na panahon at sa darating na mga kung sino pa man ang susunod sa atin, ay mapanatili natin at yumabong pa ang ating samahan. Nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga bumubuo, ng mga presidente na naririto, para patuloy nilang pagyabungin pa ang ating mga samahan at lalo pa tayong dumami. Hinihiling ko rin sa ating mga kautol, sana ang paggalang natin sa bawat isa at pagmamahalan at lalo't higit ang ating respeto sa bawat isa ang nagpapatibay sa ating samahan. Kaya tayo ay mabubuo muli. So mga tol, bago ko putulin ang aking pagsasalita, ang gusto ko, ang susunod na magsasalita rito ay ang ating isang minamahal din at nagmamahal sa atin na walang ibang ninais kundi tayo ay pagkaisahin dito sa Hong Kong at pagsama-samahin. Ang taong walang sawa na kumakausap sa lahat para mapabuti ang kalagayan natin dito sa Hong Kong. Walang iba po kundi ang ating labor attached, si Attorney Melchor Dizon. Sir, magandang hapon po.
Ito yung food.
Oh, si Utol Pinong pala nagtatadtad, oh. Tol, baka naman. Baka naman. <laughs> Mukhang ano ah. Master na master mo yan, tol ah.
Malakasan na to.
Oh.
Malakasan na yan.
Saan to galing, tol?
Tol Malo. Ay!
Sa, sa, so, ano ba yan? Psycho?
Chinese!
Ah, Chinese. Oh, Chinese na lechon ito. Maganda ang Chinese na lechon, no? Oh. Ito.
Malutong yan hanggang hapon.
Ah, oh, maganda hanggang hapon.
Ay, na, pa, ngayon hinahanapan na naman tayo kung ano.
Ang bisita ng utol at saka mga utol. Sabi, pila, oh. Catering.
Oy, wag sa likod. Dito sa dito lang ang pila. Pila lang po, pila.
Tol, mauling na, oh.
Kay laman, isa lang. Yan laman.
Ito po yung master chef natin, si Utol Pinong. Ang galing niya, no?
Mahuli na naman.
Oo. Pero mo lang tumadtad.
Ha? Lechon?
Malutong, malutol. Ba, malutong!
Sarap ang lechon!
Sarap.
Yes!
Ito ang totoong lechon. Ito yung totoo.
Ay, imbis na nagugutom na ako, hindi na ako makakain na naman.
Ay, siyang yun. Yeah. Ito, ito ang pila ng ano, ng food papunta doon, oh. Mahaba, oh. Uy, may chicken factory pa. Ay, iba talaga, iba, iba talaga si chef.
Hindi pa natadtad yan.
No, nagdada. Alam na alam kung saan babanatan, no?
Wala akong kunting na.
Lechon dito sa Hong Kong. Oh. Ito yung lechon ng ano, lechon ng Chinese. Tingnan natin kung gaano kalutong. Mm. Ang lutong, ang sarap. Ang sarap nung ano na, nung balat. Mm. Lutong.
Kain na kayo, kain na.
Tol, Merry Christmas. Tol, Merry Christmas.
Merry Christmas, Merry Christmas din.
Tol, Merry Christmas din. Ano ang nangyari nga pala? Bu- <laughs> Si Utol Pino, ang nagtatandad ng lechon, napakasarap, gusto mo puntahan. Ang lutong.
Na, tatad.
Mm.
Mamaya, mamaya.
Tol, tol. Oh, tol, Merry Christmas, tol. <laughs> Tol, Merry Christmas.
Merry Christmas vlog yan.
Oh, syempre. Vlog ng mga Utol Barati ito.
Pero vlogger, shout out dyan.
Ayan. Ito, ito yung mga ano. Tol, Merry Christmas.
Merry Christmas, tol.
Saan galing?
Ha?
Saan kayo galing?
Diyan sa Subway.
Ah, sa Subway. Wala ka pang amat. Wala pang amat, meron na. Ayan, mga utol, tol. Tol, Merry Christmas, tol. Tol. Ayan, oh. Utol, oh. Ayan. Eh, yung mga...
Shout out. Merry Christmas mga tol.
Oh, syempre, Merry Christmas, tol. Ayan, oh. Ang sarap na lechon doon, tol. Ang lutong. Ayan, oh. Tol, Merry Christmas, tol. Merry Christmas. <coughs> Tol, Tol Dennis, Merry Christmas. Bago noon, tagal mo na daw dito. Saan ka? Saan ka? Merry Christmas, tol. Oh, live oh, live oh. Naka-live si Utol. Oh, tol, Merry Christmas. Ano yan?
Na ano na, may sinuntok lang.
May sinuntok ka na naman. Oh, ito, ito, ito yung utol natin na parati namin kalaban sa Logis. <laughs> Ito lang yung food natin.
Dapat tuloy-tuloy.
Uh, Nako, na-picturean mo ba ka rin ang kangkangin ah? Oo naman. Ha?
Yun oh, puta kagalang-galang oh.